Ayaw talaga.
Dalhin mo, Ligaya!
Ligaya, itakas. Kung natakas tayo. Alam ko para sila. Tatali ko lang. Hindi nakatali yung paa eh. Pati yung kamay hindi nakatali. Ano bang ginagawa mo dito? Magbantay ka doon. Bantay ka na. Ay, may dumating na naman yung dalawa. Talagang nahihirapan tayo sa mga sino. Sige lang. Sige lang. Wag! Ah! Ano ba? Tinali ko lang na maayos! Wag! Tinali ko lang na maayos! Ah!
Kaya bahala dyan, bebe.
Tinali ko lang. Umayos ka nga! Nakita ko lang na hindi maayos ang pagkatali. Oh, tingnan mo nga, oh. Oh, tingnan mo, napakaluwag. Nagsasabi ako ng totoo. Tarantado ka. Umayos ka, ha. Bantay masyado, Jenny. Hindi ako makagawa ng paraan kaya.
Tsaka meron pa doon. Oh. Sige lang, luwagan mo lang yung tali mo. Huwag ka magpahalata na mabuwag sa tali mo. Sige ka lang ba? Nagugutom ka na ba? Ha? Kaya nga, pasensya ka na, Jenny. Kailangan, bali pag maghanap ako ng paraan. Ay, basta lakisan mo lang loob mo ha, pag magsabi ako na tumakbo na tayo. Ano ha? Ha? Basta ako magbabantay at magmamasid ako kung saan tayo pwedeng dumaan. Tingin lang muna ako sa paligid. Sige na, relax ka lang muna. Dito lang ako. Saka ba naman, Titi? Bilin-bilin na ni Bogart. Nababantayan natin si Jenny. Wala naman ako napapansin na kakaiba dito. Bawal siyang saktan! Tado, sinabi ni Bogart na bawal siyang saktan! Sige! Akala mo na tatakot ako dyan. Sige! Tado. Pabilin-bilin na ni Bogart na bawal siyang saktan. Dahil ngayon, oh, araw ng palugit. Tado ng titi. Oo na. Wala kailangan paulit-ulit pa sa akin. Alam ko ang ginagawa ko. Nandiyan na sila. Sila Sando. Handa-handa ka. Sinabi ko lang kung nagugutom ba siya. Hingi ka ba? Nandiyan na sila.
Kaya nga mayroong baboy.
Nandiyan na nga, nandiyan na. Nandiyan na sila Kuya Sando. Relax ka lang. Baka may pagkakataon tayo. Takas na tayo. Timbangan nila, Bogart. Tingnan ko lang. Kung naisahan ba nila ang Team Sanchi? Kakamali sila.
Lapit na mamatay ang alagang ibon. Walang pagkain. Tik. Parang nahuli sila Kuya Sando at Kelvin. Sige. Sa tingin ko parang nahuli sila. Tingnan ko muna. Dito lang ako, Pipe. Tingnan ko lang. Anong nangyayari dito sa paligid? Ito lang. Wala naman ako sinabi na aalis ako. Sinilip ko lang. Bihira ka, Pipe ka. Wala ka masyadong tiwala sa akin. Jenny. Nandiyan na sila Kuya Sando. Sige na, Jenny. Kunin mo yung cellphone mo. Hindi, Ligaya. Dalian mo. Kasi pag mahuli tayo, patay tayo. Talagang patay na tayong dalawa. Bilisan mo. Nandiyan si Pipi, Jenny. Takbo! Kunin ko! Takbo! Takbo, Jenny! Takbo! Jenny, takbo! Takbo, Jenny! Dalian mo! Bilisan mo! Tara! Tara, Jenny, bilisan mo! Sige, tara. Sige, dahan-dahan lang.
Tignan mo, baka nandiyan sa likuran.
Dali! Jenny! Huwag ka na tumakas!
Ay, ba? Ligaya! Dito ka ba?
Huwag! Hinabol ko lang siya! Jenny!
Dito ka babae ka?
Pinahirapan mo ako, ah!
Ay, ba?
Pinahirapan mo ako! Halika dito! Ah, nanghiya ka! Ano ka ba naman, Pipe? Alis ka ng alis! Di ba pinapabantayan to sa'yo?
Baka palusot mo na lang yung bahay, Ligaya!
Hindi! Kabilin-bilinan nga sa akin ni Bogart. Nabantayan to! Ah, kailangan Pipe! Ano ba? Bakit pati ako?
Huwag!
Kasalanan mo, gusto mo talaga mamatay eh, no?
Baka isali kita, Ligaya! Ayop ka!
Bugard!
Bugard! Mukhang itinakas si Ligaya ito!
Tumakas!
Mukhang itinakas si Ligaya ito!
Tumakas! Akala siguro niya maiiwan na tayo! Lakad!
Tangina mo, Gine!
Lakad! Pinahirapan mo pa ako paghabol sa'yo, ah!
Yung baboy! Tumakas ka! Yung baboy! Ha?
Ano, Bugard?
Sino may sabi?
Yung baboy!
Bakit tinakas mo to? Ligaya!
Hindi ko tinakas! Sinabol ko nga!
Ikaw na! Sa kupal ka!
Nagsasabi ako ng totoo!
Tara, tara, tara!
Tayo! Tayo!
Yeah.
Hindi ko gagawin tutakas si Jenny! Magpapakamatay ba ako? Anong tingin mo sa akin, tanga? Alam kong napakaraming bantay dito!
Oo! Ligaya! Ayusin mo lang ha! Ayusin mo! Papasagin ko yung pagmumukha mo!
Nagsasabi ako ng totoo, Bugard! Lakad! Ang bihira ka, Jenny.
Ano?
Pinahirapan mo pa ako!
Jimmy!
Lakad! Huwag kang pabagal-bagal!
Ayaw na, makatakas yung mga baga. Bumalik kayo. Ito yung dalawang baboy! Salita natin sila! Alvin! At sila Sando!
Wow! Bilib na talaga ako sa'yo, Bugard! Napakagaling mo talaga!
Tama ka dyan! Sama ka dito!
Buhay pa ba ito?
Gine! Buhay ba yan? Makakabay tayo na ngayon! Ika na, Gine!
Buhay nga!
Yan!
Paano yan?
Akala ko, pinatakas mo! Kaya!
Hindi, Bugard. Nakita ko na lang nakakalag na siya dito. Sinundan ko si Pipi doon.
Magaling kang kupal ka! Ha?
Wag.
Tangina mo!
Babay ba talaga to? Pag-asa to!
Sige!
Tingnan mo daw. Baboy doon ako.
Baboy talaga! Naisahan namin! Si Sando! At saka Kelvin! Dangos! Maganda yung plano natin!
Ayos!
Nag-success yung ano natin! Yung plano natin!
Bugard! Bakit parang
Bakit?
Ano?
tayong dalawa na plano nun ah? Bakit parang kayo ni Dangos?
Hindi! Tayo tatlo!
Yan! <laughs> Ah!
Yan ang gusto ko!
Yan ang gusto ko sa inyo mga tol!
Jenny! Ba't ang bilis mong tumakas? Ha! Ha!
Huwag niyo muna patayin!
Boyset ka! Yan!
Tara na!
Ano talaga?
Ano ba yan, aso?
Hindi bale at least! Totoong baboy! At hindi lang isa, kundi dalawa!
Pinakala niyo?
Ano?
Ha?
Gumalaw!
Patay namin!
Buhay yan, buhay, buhay!
Kaya
Utang na kayo!
Ay!
Isa namin!
Buhay yan!
Ha? Utang na kayo!
Maling ko yung leg dito, Commander.
Ayaw!
What?
Wag!
Huwag!
Gine!
Huwag!
Wow!
Mag-iisip pa tayo ng ibang pwedeng hingin sa kanila!
Ang ganda ba?
Oh, hindi!
Papistahan natin to! Ha!
Ano kaya nga, ano, Commander? Ano?
Mabobo talaga sila Sando at saka Kelvin!
Kuko!
Wah! Hindi nila alam!
Ano? Tapos ka?
Magaling kami magplano! Ha!
Ano?
Ito yung baboy! Isaan ko! Ito! Utang na kayo lahat! Ha!
Isa!
Okay!
Labasan mo isa!
Napakabaho niyo!
Marami tayong busit kayo!
Oh!
Buhay pa ba yan?
Ano, gumagalaw ba yan?
Buhay pa, buhay pa, buhay pa! Huwag mo nang tanggalin yan. Medyo malaki yata yung isa.
Hoy! Oh! Yeah!
Yung pira pala!
Baba yung ano! Baba lang!
Oh, ito ang pera oh.
Aray!
Yung pira!
Alas kayo!
Ayan!
Sige!
Ibalik niyo si Jenny. Nakuha na, total nakuha niya yung baboy.
Sige! Ibigay mo namin yung pera!
Sino?
Ha?
Yung pera!
Kaya si Gina!
Ayun si Jenny.
Oh, sino? Sino?
Sige! Sige!
Oh,
Sige! Sige!
Ang putok, ang putok.
Sige!
Huwag kayo lalapit kay Sando!
Sige!
Bumatagal ka!
Sige! Takbo! Saan yung pera?
Sige!
Sige!
Pira! At na sana natin!
Ah, wala pala yun.
Mahinang nilalang!
Mga mahina ka talaga kayo mga vlogger.
Sayang, hindi natin nakuha yung pira!
Yeah.
Sa sunod na! Pag-isa natin yan!
Patali.
Atlas!
Hindi pa sana ng alak yun!
Isa natin dito! Pagpestahan natin to! Dangoy! Ha!
Ah!
Utang na kayo! Ha! Utang na kayo! Ha?
Tara na,
Utang ina!
Tara tayo sa kampo. Dadalhin na natin yung mga baboy na yan sa bahay.
Ano, kakatayin na natin daw!
Huwag muna! Doon muna!
Doon na sa bahay yan. Tara na. Kay gabi na.
Yan!
Buwisit kayo!
Ibalik siguro natin yan dito sa sako.
Ano?
Ano ba aso? Tumakbo pa yung aso.
Wag, baka makabitaw.
Yeah!
Tara na. Umalis na tayo dito.
Yeah! Dalhin niyo yan! At saka yung baboy!
Para hindi nila malaman kung saan tayo talaga.
Dalhin mo ulit kayo!
Kuya Sando!